Brothers and sisters, according to the scriptures,
Mga kapatid, sang-ayon sa banal na kasulatan, ang Liahona ay isang bilog na bola na kahanga-hangang pagkagawa na may dalawang panturo. Isa dito ang nagtuturo sa landas na dapat puntahan ng pamilya ni Amang Lehi sa ilang. Palagay ko alam ko kung bakit nagulat nang husto si Lehi nang una niyang makita ito, dahil naaalala ko ang reaksyon ko nung una kong gamitin ang isang GPS unit. Naisip ko na ito ay makabagong kagamitan na kahanga-hanga ang pagkagawa. Kahit papaano, sa paraang hindi ko maisip, ang munting gamit na ito na nasa telepono ko ay naituturo kung nasan ako at nasasabi sa akin kung paano pumunta sa nais kong puntahan. Para sa aming na asawa ko si Barbara, ang GPS ay isang pagpapala. Para kay Barbara, ibig sabihin nito ay hindi niya na kailangang pahintuin para magtanong ng direksyon. At para sa akin, kapag sinabi kong hindi ko kailangan magtanong, alam ko kung saan ako pupunta. Ngayon, mga kapatid, nasa atin ang isang kasangkapan na higit na kahanga-hanga kaysa sa pinakamainam na GPS. Lahat ay naliligaw kahit paano. Sa mga paramdam ng Espiritu Santo, tayo ay ligtas na maibabalik sa tamang landas. At ang nagbabayad salang sakripisyo ng tagapagligtas ang makapagpapabalik sa atin. Ang pagkaligaw ay nangyayari sa buong lipunan, ganun din sa mga tao. Nabubuhay tayo sa panahon kung kailan malaking bahagi ng mundong ito ang naliligaw, lalo na sa mga pinahahalagahan at prioridad sa loob ng ating mga tahanan. 100 taon na nakalilipas, iniugnay ni Pangulong Joseph F. Smith ang kaligayahan sa pamilya at hinikayat tayong ituon doon ang ating mga pagsisikap. Ang sabi niya, walang anumang tunay na kaligayahan ang maihiwalay at maibubuklod mula sa tahanan. Walang kaligayahan kung walang paglilingkod at walang paglilingkod na higit na dakila kapag ginawa ang tahanan na isang banal na institusyon na nagsusulong at nagpapanatili sa buhay pamamilya. Ang tahanan ang kailangang baguhin.
Ang ating mga tahanan at pamilya ang kailangang baguhin sa lalong nagiging materialistiko at sekular na daigdig na ito. Isang nakagugulat na halimbawa ang patuloy sa pagbaliwala sa kasal dito sa Estados Unidos. Sa simula ng taong ito ay inulat ng New York Times na ang porsyento ng mga batang isinisilang sa mga babaeng hindi ikinasal ay napakataas. Mahigit kalahati sa mga ipinanganak na kababaihan sa Amerika na wala pang edad 30 ay nangyari sa labas ng kasal. Alam din natin na sa bilang ng mga magkasintahan sa Estados Unidos na nagpapakasal, halos kalahati ang nagdidiborsyo. Kahit ang mga mag-asawa ay madalas na nalilimutang patatagin ang kanilang pagsasama sa pagtutulog sa ibang bagay na namamagitan sa kanilang mga ugnayan sa pamilya. Nakababahala din ang lumalaking agwat ng mayayaman at mahirap at ang mga nagsisikap na pangalagaan ang mga pinahahalagahan ng pamilya at mga tumigil sa paggawa nito. Batay sa estadistika, ang mga mababa ang pinag-aralan at dahil dito ay mababa ang kinikita ay malamang na hindi na mag-asawa at magsimba at malamang na masangkot sa krimen at magkaroon ng mga anak sa labas ng kasal. At ang ganitong kalakaran ay nakababahala din sa iba at sa iba pang panig ng daigdig. Kabaliktaran ng iniisip ng marami, ang kaunlaran at edukasyon ay tila inuugnay sa pagkakaroon ng tradisyonal na pamilya at pinahahalagahan. Ngunit ang talagang tanong dito ay tungkol sa sanhi at bunga. Ang ilang sektor ng lipunan ay may ang ilang sektor ba ng lipunan ay mas matatag na pinahalaga ng pamilya dahil mas edukado at maunlad sila o mas edukado at maunlad sila dahil sa kanilang mga pinahahalagahan at matatag na mga pamilya? Sa pandaigdigang simbahan na ito, alam natin na tama ang huli. Kapag ang mga tao ay matapat na pamilya at relihiyon at sa mga alituntunin ng ebanghelyo, mas nakakalamang sila sa espiritual na bagay at kadalasan gayon din sa temporal na bagay. At siyempre ang mga lipunan sa pangkalahatan ay nagpapalakas kapag lalong tumatatag ang mga pamilya. Ang katapatan sa pamilya at ang mga pinahahalagan ang pangunahing dahilan. Halos lahat ng iba pang bagay ay bunga lamang nito. Kapag ang mga magkasintahan ay nagpakasal at naging matapat sa isa't isa, Nadaragdagan ang pagkakataon nilang umunlad sa kabuhayan. Kapag ang mga anak ay sinilang sa mag-asawang ikinasal at nariyan kapwa ang kanilang ama't ina, ang kanilang mga oportunidad at tagumpay sa trabaho ay lalong nadaragdagan. At kapag ang mga pamilya ay gumagawa at naglalaro ng sama-sama, ang mga kapitbahay at komunidad ay umuunlad, naging maayos ang kabuhayan at nababawasan ang gastusin ng gobyerno sa pagtulong sa kanila. Kaya ang masamang balita ay na ang pagkasira ng pamilya ang sanhi ng maraming problema sa lipunan at kabuhayan. Ngunit ang mabuting balita ay na gaya ng sanhi ng problemang iyan ay maaaring malutas kung babaguhin ang mga ito.
If what is causing them is changed. Inequities are resolved by living correct principles and values. Brothers and sisters, the most
Mga kapatid, ang pinakamahalagang dahilan ng ating buhay ay ang ating mga pamilya. Kung ilalaan natin ang ating sarili dito, mapagbubuti natin ang bawat aspeto ng ating buhay at bilang mga tao at bilang simbahan, magiging halimbawa at tanglaw tayo sa lahat ng mga tao sa buong mundo. Ngunit hindi ito madali sa isang mundong kung saan ang mga puso ay nakabaling sa maraming direksyon at ang buong planeta ay tila palaging gumagalaw at nagbabago sa napakabilis na paraan. Walang nanatiling gayon sa matagal na panahon. Ang mga estilo, pananamit, bantog ng mga ideya, pagkakapantay-pantay at maging ang pananaw sa tama at mali ay nagbabago. Gaya ng ipinapropesya ng propeta sa Isaias, ang mali ay sinasabing tama at ang tama ay sinasabing mali. Lalong lumalaki ang agwat sa pagitan ng mabuti at masama habang lalong nanlilinlang ang masasama at humahatak sa mga tao na tulad ng isang maitim na magnet, tulad ng ebanghelyo ng katotohanan at liwanag na humahatak sa matatapat ang puso at marangal ang mga tao sa mundo na naghahangad ng tama at mabuti. Maaaring kaunti ang ating bilang, ngunit bilang mga miyembro nitong simbahan, maaari tayong tumulong kahit malaki ang agwat. Alam natin ang kapangyarihang dulot ng paglilingkod para na nakatuon kay Kristo na nagbibigkas sa mga anak ng Diyos, anuman ang kanilang katayuan sa espiritual o kabuhayan. Isang taon na nakararaan, inanyayahan tayo ng unang panguluhan na sumali sa isang araw na paglilingkod na gumugunita sa ika-75 taon ng programang pagkapakanan na tumutulong sa mga tao upang maging matustusan Ang kanilang mga pangailangan. Milyong-milyong oras ang inambag ng ating mga miyembro sa buong mundo. Ang simbahan ay isang kanlungan sa maunos na karagatang ito. Isang angkla sa maalon na tubig ng pagbabago at pagkakabahabahagi at tanglaw sa mga pagpapahalaga na naghahangad ng kabutihan. Ginagamit ng Panginoon ang simbahang ito bilang kasangkapan sa paghatak sa kanilang mga anak sa buong mundo para mapangalagaan ang kanyang ebanghelyo. Ang espiritu ni Elijah na walang hangganan ay dakilang kapangyarihan din sa mga layunin ng Panginoon para sa walang hanggang tadhana ng kanyang mga anak. Sa mga salita ni Malakias, binabaling ng diwa ng Espiritu Santo ang puso ng mga ama sa anak at ang mga puso ng kanilang anak sa mga magulang. Ang simbahan ay nagsisilbing halimbawa ng pagbabali ng puso at pinagmumulan ng kabutihan sa mundo. Sa mga miyembro ng simbahan ay kinasal sa templo at regular na dumadalo sa mga pulong sa linggo, ang porsyento ng diborsyo ay talagang napakaliit kung ikukumpara sa mundo. At ang mga pamilya ay nananatiling mas malapit at palagi may komunikasyon sa isa't isa. Mas malusog ang ating mga pamilya at mas humahaba ang ating buhay kaysa sa iba. Mas marami tayong maiambag sa pananalapi at mas marami ang nagagawang serbisyo sa mga nangailangan. At kung malaman na hangarin natin na magkaroon ng mas mataas na pinag-aralan. Binabanggit ko mga bagay ito para hindi ipagyabang kundi para magpatotoo na mas mainam ang buhay at mas masaya kapag ang mga puso ay nakabaling sa pamilya at kapag ang pamilya ay namumuhay sa liwanag ng Ebanghelyo ni Kristo. Kung gayon, ano ang magagawa natin upang maiwasan pagkaligaw? Una, iminumungkahi ko na gumawa tayo ng prioridad. Ang lahat ng ginagawa niyo sa labas ng tahanan ay ipailalim nito ninyo at gawing suporta sa nangyari sa loob ng inyong tahanan. Tandaan ang payo ni Pangulong Harold B. Lee na ang pinakamahalagang gawain na gagawin ninyo ay nasa loob mismo ng inyong mga tahanan.
No other success can compensate for failure in the home. Organize your personal lives to provide time.
Isaayos ang iyong buhay upang makapaglaan ng oras para sa panalangin at banal na kasulatan at aktibidad ng pamilya.
Bigyan ang inyong mga anak ng mga responsibilidad sa tahanan na magtuturo sa kanila kung paano magtrabaho. Ituro sa kanila na ang pamumuhay ng ebanghelyo ang aakay sa kanila palayo sa karumihan, kaguluhan at karahasan ng internet, media at mga video game. Hindi sila maliligaw at magiging handa silang humarap sa responsibilidad kapag ipinagkatiwala ito sa kanila. Pangalawa, kailangan natin gawin ang mga bagay sa wastong kaayusan. Magpakasal muna at pagkatapos magkaroon ng pamilya. Marami sa mundo nakalimot na ang kaayusang ito ng mga bagay at iniisip na mababago o mababaliktad nila ito. Alisin ang inyong mga pangamba na may pananampalataya. Magtiwalang gagabayan kayo ng kapangyarihan ng Diyos. Sa inyo na hindi pa nag-aasawa, pagtuunang mabuti ang pansin ang paghahanap ng inyong makakasama sa walang hanggan. Mga kabataan lalaki, naalala ba ninyo ang sinabi ni Pangulong Joseph Smith? Ang hindi pag-asawa ay nagdadala ng ideya sa may mababaw na isip na ito ay kaaya-aya dahil nagbibigay ng maliit na responsibilidad. Ang kasalanan na sa mga kabataang lalaki, ang kaluwagan ng kanilang edad ang naglalayo sa kanila sa mga landas ng tungkulin at responsibilidad. Ang kanilang mga kapatid na babae ang biktima at nag-asawa kung maaari at malugod na tatanggapin ang mga responsibilidad ng buhay nila. At sa mga kabataang babae, idaragdag ko na hindi rin kayo dapat kalimutan ang responsibilidad na ito. Walang propesyon na magdudulot sa inyo ng malaking kasiyahan maliban sa pagkakaroon ng pamilya. At kapag nasa edad ko na kayo, mas malalaman niyong tama ito. Pangatlo, mga mag-asawa, kayo ay dapat magkatuwang sa inyong pagsasama. Basahin at madalas at unawain ang paghahayag tungkol sa pamilya at sundin ito. Iwasan ang anumang uri ng di makatwirang pamamahala. Walang sinumang nagmamay-ari sa asawa o mga anak. Ang Diyos ang Ama natin lahat at binigyan niya tayo ng pribilehiyo magkaroon ng sariling pamilya na dating kanya lamang upang tulungan tayong maging higit na katulad niya. Bilang kanyang mga anak, dapat natin matutuhan sa tahanan na mahalin ang Diyos at malaman na makahihingi tayo sa kanyang tulong kapag kailangan. Lahat ng tao, may asawa o wala, maaaring lumigaya at sumuporta anumang uri ang inyong pamilya.
At ang huli, gamitin ang resource ng pamilya ng simbahan. Sa pagpapalaki ng mga anak, ang mga pamilya ay nakakahingi ng tulong sa ward. Suportahan at makipagtulungan sa mga priesthood at leader ng auxiliary at samantalahin ang mga programa ng simbahan para sa kabataan at pamilya. Alalahanin ang isa pang makabuluhang kataga ni Pangulong Lee na ang simbahan ay balangkas sa suporta na pagsasaligan natin sa pagbuo ng mga walang hanggang pamilya. Ngayon, sa anumang dahilan ikaw o kayo bilang pamilya ay naligaw, kailangan lamang ninyong gawin at pamuhay ang mga turo ng Tagapagligtas na nasa Lucas, Kabanata 15, upang itama ang iyong landas. Dito ay kinuwento ng Tagapagligtas ang pagsisikap ng isang pastol sa paghahanap ng nawawalang tupa, ng babae sa paghanap ng nawawalang barya, at malugod na pagtanggap sa pag-uwi ng alibughang anak. Bakit itinuro ni Jesus ang mga talinghagang ito? Nais niyang malaman natin na walang sino man sa atin na maliligaw na hindi makahanap sa ating daan pabalik sa pamamagitan ng kanyang pagbabayad sala at kanyang mga turo. Habang pinamumuhay ninyo ang Ebanghelyo at doktrina ni Kristo, gagabayan kayo ng inyong pamilya at ng Espiritu Santo. Magkakaroon kayo ng espiritual na GPS na palagi magsasabi sa inyo kung nasaan kayo at saan kayo patungo. Nagpapatotoo ako na mahal tayo lahat na nabuhay na mag-uling manunubos ng sangkatauhan at nangako siya na kung susundan natin siya, akayan niya tayo ng iligtas makabalik sa kanilang piling na aking pinatotohanan sa pangalan ni Hesu Kristo. Amen.